There is no question that the abuse and exploitation of children has proliferated and been facilitated through advancements in modern technology. Gamit ang internet at napakaraming accessible na apps, pinadali na ang maraming transaksyon. Pero nakakalungkot na kasama sa mas naging madali ang paggawa at pagpapakalat ng CSAEM, pati na ang bayaran para rito. Noong 2022, ipinasa natin ang Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse and Exploitation Materials o SAEC CSAEM Act. Sa batas na ito, kinilala ang napakahalagang papel ng mga tinatawag nating internet intermediaries. Kasama dito ang internet service providers, web hosting providers, internet search engines and portals, internet payment system providers, instant messaging technologies, at social media platforms. Napakahalaga po ng mga tungkulin na iniatas ng batas sa internet intermediaries. Pero hanggang ngayon, patuloy ang pag-advertise at pagkalat ng CSAEM. Ito po, mga kasama, ay mga sample ng nakita namin sa Facebook, Twitter, at Telegram na nag-a-advertise ng CSAEM at napakawalang hiyang ginagawa. Katiting lang po ito ng nakita namin online, which we will turn over to law enforcement authorities. I wish to take this moment to thank Meta for immediately preserving the content we sent their way that we found on Facebook. Hindi basta pwede mag-deactivate at mag-delete group ang mga pedophile na yan. Kaso lang, hindi lang sa Meta. In a simple Google search, this content also came up, and I am keen to ask our tech giants, bakit po ganito? Sa pagdinig na ito, sisiyasatin natin ang mga bagong paraan ng paggawa, paglalako at pagpapakalat ng CSAEM, ang pagganap ng mga internet intermediaries sa kanilang mga obligasyon sa batas at ang kasapatan ng tugon ng mga ahensya ng gobyerno para puksain ang OSAEC CSAEM.